Carla may taglay na nakakabilib na ugali na bihira lang sa isang babae. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa ating inaabangan part 35 ng JomCar serye na kung saan ang ating idol na si Carla ay may tampo kay Kuya Jomar sa kadahilanan na hindi ito sinipot ng binata ang dalaga sapagkat meron sana silang concert na pupuntahan. At dahil doon nung bumisita ang binata sa dalaga ay hindi ito masyado pinapansin ng dalaga at halatang halata sa mukha ni Carla na meron itong tampo kay Kuya Jomar. Pero kahit ganun pa man ang nararamdaman ng dalaga sa binata ay hindi niya pa rin ito pinagtataguan o hindi kinakausap kagaya na lamang ng ibang mga babae, kaya dahil sa ugaling niya ni Carla ay napapabilib niya po tayong lahat na kanyang mga taga-hanga at taga-suporta. At isa pa na kahit nagtatampo ito ay kitang-kita pa rin ang kagandahan ng dalaga, kaya sobrang mahal talaga siya ni Kuya Jomar. At ganun din si Kuya Jomar, hanga rin tayo sa ugali niya dahil sa kabaitan nito at marunong din po ito tumanggap ng kamalian, kaya isa ito sa dahilan na mabilis siya napatawad ni Carla at maging okay silang dalawa. O mga Kalingap, napabilib din ba kayo sa ugali ng ating idolong si Carla? Please comment down below at pag-uusap. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.
We're gonna be two hearts running wild.